Okay. Sir, hanggang kailan magtatapos po itong programa itong sa Comelec at PNP checkpoint, sir?
During po yan, the whole period ng ating election period, nag-umpisa po tayo ngayon, January 12, and then magtatapos po yan sa June 11.
June 11. Sir, ano po ang particular na gagawin? Same as ito ng mga ginagawa ng PNP po, yung mga checkpoint, ano po, yung mga pinagbabawal?
Maliban po sa mga checkpoint, magkakaroon po tayo ng Operation Baklas sa mga illegally posted na campaign materials po. And other activities po, tulad ng mga peace covenant sa ating mga kandidato.
Sir, so balik kaagapay nyo, o sino bang magli-lead di talaga? Ang PNP pa rin o ang Comelec na rin?
Although ang Comelec po ang lead agency, pero almost 90% po sa ating kapulisan po ang kanilang pakikiisa ang ating inaasahan.
Sir, isa pa, bago mailipat, ano. Kumusta po yung pag-umpisa nitong yung filing at up to present?
So far po, dito po sa ating probinsya ng Rizal ay napakatahimik. Wala pong untoward incident o walang reported na election related violence po. Napakatahimik po sa province of Rizal.
Okay. Sir, yung mga kandidato, kasi nagkaroon na sila ng nagkayo ng Comelec, yung nag-imprenta na, meron po bang nangyari na natanggal dito sa area natin?
Siguro po ang sinasabi niyo po yung ating kalalabas lang na official ballot face po, kung meron pong natanggal. So far po wala po. Meron pong kaunting error sa mga pangalan ng kandidato, pero minimal po at yan naman po ay naisaayos na.
So, wala na pong ano, hindi na pwedeng maulitin pa. So, final na po yon.
Final na po yung ating list of candidate po na nakapost na po sa ating Comelec website.
Ayun. So, sir, pwede po sa PNP, kay PD. Sir, una-una, welcome back <laughs> sa area natin. Ay, sir, ito po bang mga election period na to, ano po ba mga gagawa natin? Dahil tulad ng sinabi niyang Comelec, yung mga tungkol sa baklas, yung kasama po ba kayo sa na magli-lead din sa operation na yan? Yung sa mga operation po, baklas ng mga tarpaulin, sir.
So, bali, sa area ng Rizal, mayroon po daw pang yung tinatawag na parang hotspot, wala naman?
Bukod nyo po dyan sa areas of concern na sinasabi niyo.
Yes, sir.
Lahat po ng barangay, no, ng Rizal, 189 barangays, wala pong election areas of concern. Wala pong
Wow. Tol, may tanong kayo?
Sir, ako, ask ko lang, sir, yung mga mahuhuli pong may mga illegal na baril, ano po ba yung pagkakaso po natin sa kanila, sir?
Sir,
Illegal possession of firearms and ammunition, kung may mga baril or mga pasabog o mga nakamamatay na mga gamit. And of course, in relation to the Omnibus Election Code, yan ang mga pagkakaso.
Sir, arrestuhin po natin sila.
Yeah, of course.
Ask ko lang, sir, sa buong lalawigan ng Rizal so far, kamusta po yung launching natin kanina na 12:01 ng Comelec checkpoint sa buong
Kanina yung anti-criminality checkpoint, pagpatak ng alas 12:01 ng January 12. So gagawin natin yan hanggang June 11 ngayong taon. Yan po ay dahil sa election na tayo ngayon, election period, kasama yan po sa mandato ng Philippine National Police as deputized agency ng Comelec, yung pagkakandak ng Comelec checkpoint.
Sir, dito po sa Calabarzon, sir, ask ko lang, kamusta naman po yung 12:01 checkpoint natin sa kaninang umaga hanggang
So far, ang buong Calabarzon, yung pag-conduct ng kanina 12:01 ng launching o kick-off ng simultaneous checkpoint. Ito ay sa tingin natin ay successful naman at lahat ay napaka-aktibo sa pag-conduct ng checkpoint. Yun lamang po.
Sir, meron po ba tayong mga na-apprehend na so far as of 12:01 kagabi?
As of the moment, sa ngayon po, no, wala pa tayong na-apprehend na mga deadly weapons or illegal firearms, ganun po. Additionally, nais lang nating linawin na yung kahit na tayo ay, kagaya ng nabanggit ko kanina, na kahit tayo ay merong PTC 4, no, yung pagmamay-ari natin ng o lisensya, ng lisensyado ang mga baril natin, meron tayong permit to carry, iyon po ay hindi muna o kaya kinakansela po yun during the whole duration ng election period. Maliban lamang po kung meron kayong authority ng Comelec.
Sir, ibig sabihin po yan, pwede na tao sila, bawal po sila magdala ng
Opo. Hanggang June 11 po yan, kagaya ng nabanggit ni Provincial Election Supervisor kanina.
Sir, how about sa Rizal, sir?
Yung ating apprehending kagandahan po na pagbuwan
Well, lahat naman ng ating kababayan ay nakisama. May konting ano lang, yung mga inspections na ginawa tayo kahapon sa mga motorista, but limited lamang sa visuals. Yun ay nakasaad naman din sa ating police operational procedures at COMELEC resolution sa pagkakandak ng checkpoint.
Sir, correct po namin, two wheels, four wheels, three wheels, lahat po yun. I-check natin.
Lahat po yun, kasama po.
Sir, for soundbite lang, sir, meron ba kayo mensahe sa mga motorista natin, sir?
Yes, sir.
Mensahe niyo po para sa mga motorista natin.
May mga mensahe po ba?
Well, sa ating mga kababayan, sa mga motorista, inaasahan po namin yung kooperasyon. Itong ginagawa nating COMELEC checkpoint ay para rin sa kaayusan at katahimikan, no, ng ating mga mamamayan para sa isang honest and safe election, 2025 election.
Sir, ako sir, Sir Bakay, meron po ba kayo mensahe sa mga motorista na ngayon sa PNP checkpoint po natin, PNP Comelec?
Opo, ganun din po, ano, sa ating mga kababayan, no, na mga motorista, maki-cooperate lang po tayo. No, pare-parehas, konting sakripisyo lang po siguro. At sandali lang naman po ito, hanggang June 11 lang po ito. At para magkaroon po tayo ng successful, honest, orderly at saka peaceful na election.
Sa Comelec naman po, sir, asa po naman namin, kay Ma'am Teodora rin at since kayo po yung officer po dito sa Taytay, kamusta po yung paglalagay po natin ng election gun ban?
So far it's very successful. At tulad ng sinabi ko nga kanina, I am overwhelmed at nakita ko napaka-cooperative and supportive ng ating mga iba't ibang ahensya, deputized agencies of the government.
Sir, ma'am, senior citizen po ba kayo o kampante kayo na suportado ba po ng ating kapulisan at gayon din kasundaluhan at iba pang sangay ng law enforcement sa pagpapatupad ng Comelec gun ban?
Yes. Kampante, kampante po.
May tanong yata,
Sir, sa Comelec, Sir, Sir Stephen to.
Thank you.
Maliban po sa pag-issue nyo ng permit sa baril, kayo rin ho ba ay pwede mag-issue sa media ng ID?
Yes po. Oo.
At mga kailan po yun?
Yan po ay meron tayong period para mag-apply ng accreditation, media accreditation po. So yan po ay magpapalabas na ng resolution ang Comelec.
Pwede na rin po mag-file ngayon?
Pwede po, para at least na tayo makapag-file. At
Maraming salamat, sir.
Sir, sa Comelec ulit, dahil ngayon social media na talaga, nakahanda po ba ang Comelec regarding sa, siyempre, mga kampanya, dadaan nila sa social media po?
Opo, iyan po ay kinukonsider ng Comelec. In fact, nagkaroon po tayo ng Comelec resolution na kinakailangan ang bawat kandidato ay mag-register ng kanilang official Facebook o any platform na iparehistro po sa Comelec para sila ay magkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng campaign through any social media platform.
Oo. Yung monitoring po, di ba may mga bawal din? Ano po yung mga pinagbabawal doon yung sa campaign period na yan?
Opo, katulad po nung ibang resolution, meron po tayong certain na pinagbabawal na
Sabihin.
Opo. Tulad po ng sa mga common poster at yung pong sa social media ay meron pong mga restriction na anytime po kapag sila ay nag-violate ay meron na pong previous na arrangement ang Comelec with the Meta or any platform na i-take down po yung kanilang Facebook, yung kanilang
Ay, yeah. Okay.
Good morning po, Attorney.